Gumagamit ka ba ng Android phone sa pag-upload ng videos pero pag-uploaded na hindi pa rin highest quality? Ngayon, bibigyan kita ng tatlong tips para pag-post mo sa YouTube, your viewers gonna love it. Unang-una, record your videos at the highest quality. Pag nag-record tayo guys, iset natin yung resolution niya ten eighty p pixels, tapos yung F P S niya gawin natin twenty-five to thirty. Pero pag nag-upload kayo ng videos guys sa YouTube, twenty-five to thirty, goods na yan. Pero kung hindi nyo masi-, makita yung resolution, pumunta lang kayo sa settings, tapos hanapin nyo lang ang camera, doon pa, hanapin nyo lang ang settings ng resolution. Doon, mag-explore lang kayo kasi iba-iba kasi yung settings ng Android phone. Pero kung gumagamit kayo ng third party na app, katulad ng Puti Camera two, i-open lang natin yung camera din. Punta lang tayo sa settings, then video, then iselect lang natin yung back and front tap, tapos iset natin yung resolution niya sa ten eighty resolution, ten eighty resolution pixels, tapos yung F P S niya isagad na natin. Tapos ang pangalawa guys, kapag nag-edit tayo ng video sa paborito nating editing app, ren-, render at the highest quality. Kasi guys, kapag nagre-render tayo, dapat yung resolution niya gawin din natin ten eighty p, ten eighty pixels, tapos yung frame rate per seconds niya is twenty-five to thirty, goods na. So ganun lang guys sa pangalawa nating tips. Tapos ang pangatlo guys, change the upload quality sa YouTube settings. Pero ang problema lang nito guys, since nag-update na yung YouTube, itong tool na to nawala na sa YouTube settings. Pero i-share ko pa rin ito kahit nawala na to sa YouTube settings ko, pero baka nandyan pa rin sa YouTube settings nyo. Unang-una guys, open lang natin tong channel natin. Then pumunta lang tayo sa settings, tapos hanapin lang natin yung upload quality. Pagkatapos pumunta lang tayo sa resolution na full quality. Ayan guys, hindi ko rin alam bakit ito nawala. Pero ganun talaga, may nawawala na lang bigla, parang siya. So guys, kung isa kang YouTuber, isasuggest ko sa'yo, i-upgrade mo yung YouTube Studio mo. Isa rin kasi ito sa dahilan kaya high quality yung videos natin kasi may mga bago itong features. So hanggang dito lang tayo guys. Hanggang sa muli, baka bukas mag-upload na naman tayo. Sana nagustuhan nyo ang mga ang tutorial natin ngayon. At sana nagustuhan nyo rin ako. <laughs> Joke. <laughs>